Hi guys, good morning. Kagigising ko lang guys. At kakape muna ako. Tapos, ngayon, Tuesday ngayon guys, labada ni Manay. Tapos guys, nag-aano muna ako. Ito, ginagawan ko ulit ng champurado yung aking abibe kasi may stock pa ako sa freezer ng isang balot na gata. Tapos ito yung aking herbal na iniinom guys. Tapos, pakatapos ko pag magkape, ano na ako guys, naglalaba na ako sa taas, sa terrace. Ito, mamaya na ako maghugas, konti lang tong hugasan ko. Ito yung pinagprituhan ng baon ng bunso ko papasok sa trabaho. Ubos na yung ano ko guys. So, baka sa isang araw, may mamalengke na ako. Wala na akong, tatlo na lang yata yung sibuyas ko guys. Tsaka yung bawang. Pala guys, ito yung pinakita ko nung nakaraan vlog ko, yung takip sa microwave. Ito guys lang talaga siya ang kasya. Try natin siya. Ito yan guys, oh. Siya lang talaga ang kasya dyan. Yan, oh. <laughs> Tapos yung plasticware mo na bilog o kaya yung medyo maliit na konti. Ito ang pantakip mo. Yan. Ayan guys, ito ang kasyang-kasya dito sa microwave ko. Ayan. Oh. Diba? <laughs> Kasi yung isa, banlaki talaga guys. Ito na guys, dito ko ilulusot yung aking labahin. Ito guys, oh. Aanuhin ko lang to guys kasi hindi kasya dito. Hindi kasya kasi dyan sa ano, para hindi ko na buhatin pababa. Start na tayo ng labada mga guys. Tapos itong puti guys, pinagsasama-sama ko to. Binababad ko kasi to guys. Tapos ito, hindi ko muna isasara kasi magtitiklop ako guys ng mga nilabahan ko nung Friday, hindi ko natiklop. Hindi ko kasi natiklop guys yung nilabahan ko nung Friday. Kasi nga umalis kami. Ayan guys yung aking labahin. Tapos may usog ko yan dito, banda. Ayan. Ito na guys, dyan ako nagbabanlaw siya guys. Ito guys, kaya ito nakaganto na siya. Kasi ano, barado na yung anuhan ng tubig dyan sa aking matik. Kaya ganito na lang ginagawa ko. Kaya kailangan dyan bantayan mo.
Tapos, pag dito ako nag-ano, washing, tapos dyan ako nagbabanlaw, guys, at saka dryer, ayan. Ito, guys, yung mga tiklopin ko ngayon, ayan, titiklopin ko na siya. Guys, ngayon naman tanghali, magsasabaw ako ng manok, at saka ito na naman yung aking paborito ng aking abibe na tamoy. <laughs> Kalimutan naman si Manay. Yung ating champorado. Ayan, guys. Ilalagay ko dito, guys. Ano ulit, repolyo at pechay. Ito yung ating magnoliang manok. Ayan, guys. Guys, kain na tayo. Pero guys, hindi pa ako tapos magsampay. Naka-dryer na yun, guys. Patapos na. Yun na lang, sasampay ko na lang mamaya. Nakalinis na rin ako ng CR, guys. Tapos ngayon, kain na tayo, guys. Ito ang routine ni Manay. Araw-araw, ay hindi laba. Luto, linis. Tapos, pag hindi ako bumababa, guys, minsan, yung palalabs ko, pag mga prito-prito lang. Ito, guys, kaya marami. Hanggang mamayang gabi namin ulam yan, guys. Ayan. Ang routine pala ni Manay. Linis, walis-walis, luto, ang laba, Tuesday, Friday. Bye, guys! <laughs>